Norman Iran one Aviary YouTube channel. Like, share, and subscribe. Lovebird Talks and Tips.
Hello, hello and welcome back my fellow Kashababs. At sa lahat ng mga viewers po natin, welcome po sa inyo mga subscriber po natin na mga solid subscriber po. Hindi ko na po kayo babanggitin isa-isa. Uh, thank you for watching mga Kashababs. At sa mga bago pa lang sa channel ko, thank you for watching din po. At huwag kalimutang pasubscribe. At ang ating pag-usapan po sa araw na to, i-share ko lang po yung isa sa member ng group chat. May katanungan po siya mga Kashababs. Mga kaibon, baka may alam kayong gamot dito sa mata ng ibon ko. One week ko nang ginagamot ng Premoxil at parang may madilaw sa gilid ng mata niya. Ito po yung kondisyon ng isang ibon ng isang breeder na kasamaan po natin mga Kashababs. Ayan po, malapitan po na view. Mayroon pong dilaw na parang namumuo sa paligid ng mata niya. Kung na-experience nyo po yung ganitong klaseng uh, kalagayan ng inyong mga alagang ibon mga Kashababs, pakomento po sa baba at kung ano po ang magandang igamot po sa ganitong uri ng sakit po sa mata mga Kashababs. Nang sa ganun eh, matulungan po natin yung isang breeder po at may share din po natin yung kung paano ang pwedeng gawin sa ganitong sitwasyon sa mga uh, ibon na nakakaranas din po ng ganito mga Kashababs. At sa mga hindi pa po nakakaranas, dagdag kaalaman po ito sa kanila. Kaya kung alam nyo po yung magandang igamot po, uh, pa-comments po down below mga Kashababs. Saka kung napapansin nyo po mga Kashababs, yan pong ibon na tinamaan ng ganyang sakit, ang mutation po niyan ay isang Lutino opaline. So sayang naman po kung ganyan lang po ang magiging kondisyon ng mga ibon, magkakasakit at kung makakahawa po ito, delikado po ito sa mga ibang alagang ibon. Lalong-lalo na kung may ganyang pong klaseng value yung isang ibon. Paano kung matamaan po yung mga uh, pangmalakasan nating mga alagang ibon? Kaya dapat malaman po natin yung ano pong magandang panggamot sa ganyan, nang sa ganun eh, hindi po mahawaan yung ibang ibon at magamot natin po immediately. Nang sa ganun mga Kashababs, hindi po tayo masayangan ng ibon. At kung nakatulong at kung nagustuhan mo ang vlog kong ito, huwag kalimutang pathumbs up mga Kashababs. At kung hindi man, pathumbs up pa rin mga Kashababs. Paki-like, share ang vlog kong ito mga Kashababs. Maraming salamat po.